Ha? Nasaan yung balat?
Nandyan?
Ito pala siya, oh. Ayan, bro. Andyan lang yan.
Ay, ay, ayan, ayan, ayan.
Meron?
Oh, ayan, ito yun. Nandun sa loob.
Ay, ito, ito, ito.
Ayan.
Ay, nasa ilalim ng ano.
Sa ilalim ng ano.
Tingnan mo dun.
Ilalim ng kahoy.
Uy! Siya! Nako rin.
Oh, oh, oh.
Ah, nako rin.
Oh, oh. Ay, suma.
Oh.
Ayun na.
Oh. Oh, saan?
Ayan.
Oh. Yung ipit. Yung ipit na maba.
Eh. Ah, sa taas.
Ken.
Ito ko na. Sa tingnan. Ay, doon yung Kaperds.
Kaperds, kina.
Ayun, pakaba may ganyan.
Ito, Kaperds.
Ayan na.
Ayun na, malalaglag na.
Yung kubo eh. Malapit na yung kubo dyan.
Eh, may tinuturo doon sa kubo. May tinuturo sa kubo yung ano, yung may bukid dito kanina.
Oh, yun nga yung kubo na yun.
Uh, sinasabi niya doon daw sa may kubo niya.
Pahinga lang tayo.
Uh, hindi siya nakakita ng cobra doon sa kubo niya, kaya lang lagi daw mayroon nagbabalat malapit doon sa kubo niya sa gilid ng irrigation na to.
Eh, sabi kanina may pinagbalatan.
Sana, oh, oh yun nga, may pinagbalatan niya.
Pinagbalatan Meron na daw.
Kaya nga pinagbalatan da nga daw.
Cobra.
Hindi niya nakikita personal yung cobra.
Oh.
Kaya lang mga pinagbalatan nakikita niya daw sa gilid. Sana ngayon lumalim ang tubig, sana umahon.
Oh. Tara.
Papahinga muna ng konti, puta.
Pahinga muna.
Oh, pahinga muna ng konti, kakapagod ang
<laughs> Tayo. Cut muna mga bro.
Na.
Uli.
Lupe.
Oh, ayun nga yung lupi, oh.
Oh.
Bagis.
Ayan. Tayo, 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 tayo.
Oh! Saan? Ah, ah. Ah, nandiyan lang sa ano yan, sa pansol na yan.
Tayo mo.
Tuyo ba yung pansol? Ah, nandiyan lang yan.
Ben, tignan mo dyan ha.
Daming kahoy.
Tignan ko dito.
Ako, nakahuli rin ako rin siya doon, oh. Pinagdadakma ako. Oo, oh, nakahuli ako.
Hmm.
Ayun, kaya kay Alvin.
Ay, wag ko.
Ayan, tikling.
Oh, tikling.
Ah, tignan ko nga. Sandali, sandali, tignan ko muna.
Ano rin balat?
Asa yung mga balat? Nakita yun na yung ahas?
Ayun o, daming balat.
Nakita yun na pa yung mga ahas? May nakita yun na?
Balat pa.
Wala pa?
Balat pa. Balat pa lang.
Ay, ay. Baka meron yan. Di, diyan mo kunin. Dito, nakalubog yung no, tubig.
Na?
Wala man ako.
Asa yung balat?
Ah, dyan?
Ito pala siya, oh. Ayan, bro. Andyan lang yan.
Ay, ay, ayan, ayan, ayan. Ayan, cobra.
Dahil, asan? Meron?
Oh, ayan, ito yun.
Ay, ito, ito, ito.
Are, are. Ayan.
Ay,
Tignan mo doon, tignan mo doon kaya.
Sa ilalim ng ano?
nasa ilalim ng ano.
Tignan mo doon.
Ilalim ng kahoy.
O, tignan niyo muna. Oh.
Ay, ah. Ay, bayan lupi.
Ito, bagong balat to.
Ayan, yan. Ay.
Anong kulay?
Madilaw-dilaw. Ah, dua ano?
Siya din yan. Ay, dalawa, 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 dalawa.
Dalawa! Dalawa yung buntot!
Dalawa.
Dalawa!
Oy, mag maglaba ka dyan.
Dalawa yung ano. Tignan mo dito ah.
O, sige, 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 sige. Sige, kunin mo yung isa, kunin mo yung isa.
Ayan, buntot! Dalawang buntot eh.
Ayan, ayan, ayan. Sige, kunin mo.
Yan, pumunta na dyan.
Tignan mo dyan ah. Sige, kunin mo na yan.
Sige, ilaba, eh, kunin mo na yan.
Yan, yan, yan.
Ayun na, nakaharap na isa.
Ayan na. Ayun, oh.
May pagdina ka ba, Ben?
Oh, sandali, sandali, sandali.
May pagdina ka ba dyan?
Ayan, ayan, ayan.
Hindi, meron, meron.
O, sige, sige,
Ayan, mga, mga kahoy.
Meron ka, tignan mo dyan, baka lumabas.
idin mo na lang dyan. O, sige, idin mo muna yan. Wala tayong masikip ang pwesto. Wala tayong ano.
Okay.
Dahan-dahan.
Ayan, yan.
Okay, sige.
Cobra. Ayan.
Charge, kunin mo na yung isa.
Yung isa, kunin niyo.
Kunin mo na, sige.
Oh, katsa ang kapards.
Andun, andun. Hmm. Ay,
Eh, eh. Iyan.
Talim ng ngipin.
Ayun.
Dahan-dahan ha, dahan-dahan. Bay, bilog din pala eh.
Yung isa.
Eh?
Oh.
Dalawa?
Meron pa?
Dalawa, dalawa.
Hindi, dalawa lang nga.
Ah, pakalawa yan.
Ah, parehas lang ba?
Mm-hmm.
Ang
Kala ko dalawa,
Ay,
haba.
kala ko mayroon pa.
ay, malaki yan.
Mahaba to.
Parehas lang ba yung balat? Ayun yung pinagbalatan, no? Ayun, dyan lang. Ayun.
Okay, wala na ba?
Check.
Ano niyo? Siya niyo uli.
Labas, labas, katsa.
So ayan mga tropa, napakadelikado para sa magsasaka natin, no?
Tiyak mo, Suma.
Dahil pag wala ng tubig dito, dito sila magpapahinga.
Dito daw lagi nakaupo eh.
Diyan daw sila umupo eh.
Hindi. Nakaupo daw dito, pagkatapos nakita niyo yung pinagbalatan.
Hmm.
Yan. Buti di na tiyempuhan.
Patsa natin. Wala na.
Oo, pinagito mo pangil, oh, sa perch.
<laughs> Pinagbalatan, ah.
Yung ano, yung isang panggipit na lubog dito.
Saan nalubog? Ba natin yun?
Ito. Okay, katya. Tudok.
Oh, sandali.
Lagay muna natin to.
Ayun, nakadalawa tayo ng cobra, dalawa sawa.
Oh, na nabasa na yung panggatong ng matanda.
Wala na yan.
Tara.
Tatlo yan!
Ha?
Wala, dalawa lang.
Ala na.
Wala na laman.
Dalawa lang.
Oh, Tudok. Mag-issue po, boss.
Sige mo kayo kay boss.
See you kay Big Boss.
Oh, yung isa.
Sige. Sige, sige, sige.
Ayun.
Okay.
So, yan. Ah, na-rescue na natin.
May gumagalaw doon.
At yung sawa, nakachempo tayo dun.
May, may gumagalaw doon. Dahan-dahan ang galaw.
Oh.
Eh ngayon, pagtingin ko, tinignan ko ganyan, kala ko, cobra.
Oh.
Ah, puta, gumanyan. Pinagdadakma ako. <laughs> Ngayon wala. Eto, eto pala, eto pala, tikling.
Ibon.
<laughs> Tikling ibon.
Mga tropa, ah, tapos yung mission natin dito.
Nabutan na ng tubig yung ano.
So, magpapahinga na mga tropa.
Okay. Ito na yung mission natin ngayon. Napag-uhuli natin yung mga tinuro ng mga tao sa bukid. Uh, at least uh, nakatulong naman tayo. Uh, lalo na dito sa kubo. Yun, tama-tama yun. Sabi niya pinagbalatan ng mga cobra. Kaya nakatulong tayo. Buti nahuli natin, nilabutan na natin. Pero ano, nagkakaroon na siya na ng tubig yung pansol. Nagkakaroon na siya ng tubig kasi parating na, pat, pa, palalim na palalim. Parating na yung tubig talaga. Eh, nagkakasalubong na yung tubig. Baka bukas o makalawa, makita mo yan, puti na yan. Pati palay na yan, lulubog todo yan. Ayan, at least nakuha natin. Nakuha tayo yung sawa dito, tsaka sa kubo. Ayos na mga bro. Uh, baka magpapauwi na tayo nito. Hapon na.
Oh, bro.
Okay, yan mga bro, uh, magpapauwi na tayo. Ah, parating ng ulan, ayan. Nakadalawa sawa tayo doon sa mga tinuro nila. At saka dalawang cobra doon sa kubo na tinuro din nila. Ayan, uh, mission natin, ayos naman. Uh, magpapauwi na tayo. Ayan, kasama natin ang buong tropa. Uh, kasama natin ang uh, tropang Tuklaw. Ben Cobra, Rex Tuklaw. Ayan, uh, okay mga bro, magpapauwi na tayo.
Babalik.
Cut muna tayo. God bless.
Tama mo. Tama mo.